Happy ang tawag niyan. Hi guys, ayan.
Ang traffic talaga guys ng
Kalagayan ng public market sa Tagum guys. Hindi na mabangbang ang traffic. Halos hindi na uusad ang mga sasakyan dito, pati ako. Ayan o, Tagum na tayo guys. Galing kami ng Mang Inasal. Kain kami po doon. Pati yung anak ko niyan, ang dami ang rice kinain. Kawawa man inasal dito palagi kumakain. Doon.
grabe.
Hanap pa tayo ng parkingan natin doon, sa dulong-dulong. Hindi tayo makaparking rito. Doon tayo sa dulong bahagi. Baka mayroon tayong maparkingan doon.
Unya mangukay daw.
Wala tayong maparkingan, wala. Wala talaga.
Kani diri oh. Kani oh. Kani kani dara. Ay, ayan na guys. Ay magawa siya mga.
Ayan, dito po ang vegetable uh, market. Uh, ano po dito, uh, yung ano, uh, yung bultuhan ba? Mas mura-mura dito ng konti kaysa iba. Ayan. May music lang, kailangan natin i-adapt to.
Mga kaibigan ko, dinadab ko na lang po ito dahil malakas ang music nila dito. So, andito po tayo ngayon sa may tambakan ng Tagum City sa may public market. Dito po tayo makabili ng murang gulay at murang prutas. Lahat-lahat na bilihin po mayroon dito. At kasama ko po pala ang aking anak nga si Princess Alan. Pinakain natin yung ano, tindero dyan para matawaran natin ang kanyang paninda. Ayan, dahil namimili po tayo ng mga gulay uh, para kailangan sa ating bahay. Tayo na at mamili, samahan nyo kami po.
Ayan na guys, ayan guys, so, kalapi ang tawag niyan. Hi guys, ayan. Ayan. Ayan, dito kami sa may pa, ano, public market ngayon ng Tagum guys for today's vlog. Kailangan naming mamili. What's up? Kailangan naming mamili ng mga fruits. Talaga ang mga prutas ngayon. Kaya kailangan to be wise na lang sa pagpamili. Hanap tayo ng ma medyo mamura-murang konti. Kaya pasok tayo sa loob guys. Ayan. Guys, gikapoy na siya. Gikot-ikot diri sa public market da guys. Ayan. Naupo na siya. Tanong pila pila. Pila. Langga kani gang pila. Unsa lawag ma?
Aaminin ko. Pila ni? Pila ni dire? Hello? Pilang white onion?
At ayan na nga guys. Pagod na pagod na ang aking anak kaiikot dahil ganun ako pag namili. Naghahanap talaga ako ng medyo makasave tayo ng mura-mura ng konti. Ayan, ikot lang ako ng ikot dito sa palengke at samahan niyo ako guys. At hoping pag may makita kayong ads guys, don't skip my ads guys please. And subscribe na rin and thank you for watching my all video.